So welcome back po muli mga kahabi, at bago natin ipagpatuloy ang ating uh, update sa ating mga guppy at platties, ay gusto ko munang i-shout out sina Julio Rivera, Algiros Vlog, Mister B and G Keepers, Nathaniel A, Heart Aquatics, Chan T V, Wiz T V, Freshwater Fish. Ayun, so maraming maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa ating channel. At sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, uh, mag-comment down below lang po kayo. So yun na nga mga kahabi, um, kung napanood nyo yung mga video natin, ay nag-drop na itong ating uh, R D S S o Red Dragon Snake Skin na guppies. So ngayon mga kahabi, um, kanina lang nakita ko na namang may mga fry na ulit. So ayun. So last time mga kahabi, um, naka-harvest tayo ng twenty na mga anak ng ating R D S S. So ngayon, eto. So ha-harvest na naman natin ulit mga kahabi yung mga bagong fry o mga bagong anak ng ating R D S S. Ayun. So dito natin sila ilalagay mga kahabi sa ating uh, betta tank para makita nyo ng klaro yung ating mga fry. Yung mga fry na ha-harvestin natin. Ayan. So sana marami mga kahabi, no? Ayun. Kita akong isa dito.
A few moments later.
So eto na mga kahabi yung mga nakuha nating fry. Ayan. So nineteen pieces ulit mga kahabi yung nakuha natin. So uh, siguro may mga natira pa dito mga kahabi, kaso uh, hindi lang masyadong kita kasi yung iba ay nandun. Yung iba ay nagtatago doon sa mga uh, floating plants natin. Tapos yung uh, female mga kahabi ay parang hindi pa ata tapos sa pagdrop ng mga fry. So yung mga hindi natin makukuha ngayon ay uh, siguro mamayang hapon na lang or baka uh, bukas na lang pag may time na. So uh, uh, tara mga kahabi, uh, i-acclimate na natin tong ating uh, mga fry na nakuha. Doon natin ulit sila ilagay sa ating uh, grow out tank. So ito na mga kahabi yung ating uh, grow out tank ng ating uh, R D S S fry. So yun, yun na yung uh, first batch ng ating uh, fry na kinuha last week. Ayan. So super healthy nila. Tapos uh, dito natin ilalagay yung uh, bagong kuha natin. Ayan. So dito lang muna sila ng mga sampung minuto. Ayan.
A few moments later.
So ayan na mga kahabi, um, natapos na natin yung uh, pag-acclimate ng ating uh, fry ng R D S S. So ipapakawalan na natin sila dito sa ating grow out tank. Ayun. Oops, may isa pang natira. Yan. So yung gagawin natin dito mga kahabi, since uh, magiging overcrowded tong maliit na uh, pinaglagyan natin sa kanila. So pag medyo uh, malaki na sila, yung uh, mga malalaki ay ibabalik natin doon sa ating um, breeding tank. So doon na lang natin sila palalakihin hanggang sa lumabas na yung kulay nila. Ayan. At doon naman tayo mga kahabi sa ating uh, platy. So ewan ko mga kahabi kung uh, Kung na-update ko kayo about sa platy natin, yung uh, bagong strain na lumabas. So tara mga kahabi, puntahan natin yung ating uh, platys. Yeah. Ayun. So eto yung mga platys natin mga kahabi. So uh, kahapon mga kahabi, uh, nakita ko na sobrang dami na pala ng mga ribbon platys natin dito. So eto sila mga kahabi. Wait, uh, ilalagay natin ito mga kahabi sa aquarium para uh, makita nyo ng uh, clear yung form ng ating ribbon platy. Wait lang mga kahabi ah, kukunin ko lang yung aquarium natin. Ayan mga kahabi oh. So tingnan nyo yung uh, anal fin nila. Ang haba ng, ng anal fin nila mga kahabi. Yan. Lalo na yung isang yan. Tapos uh, mga high fins pa. So actually mga kahabi, uh, nagtataka ako kung paano nagka, uh, nagkaroon ng strain na ganito sa mga platy ko. Kasi uh, wala naman akong strain na ganito mga kahabi. So wala akong high fins at wala din akong uh, uh, ribbon type na platy dito. So baka uh, genetic mutation na to mga kahabi. So yung gagawin ko ay uh, i-select ko yung mga ganitong uri ng mga platys. Tapos uh, sila na yung padadamihin natin. Diba mga kahabi, uh, napakagandang tignan ng ribbon na platys. Ewan ko mga kahabi kung may mga ganito ng platys na ina-out ngayon sa market or sa ibang hobbyist. Pero uh, for me is uh, bago tong strain na to dito sa aking uh, mini farm or mini fish farm. Ayan. Grabe yung dorsal fin ng isa mga kahabi oh. Ayaw mag-focus eh. Ayan. Ang taas ng dorsal fin niya. Tapos ang haba pa ng anal fins.
At actually mga kahabi, um, sobrang dami pa ng mga high fins na nandito. Kaso yung iba ay uh, maliliit pa, tapos hindi pa fully formed or kumbaga naporma yung mga fins nila. Pero yung iba mga kahabi, kahit uh, maliliit pa, ay makikita mo na magiging uh, ribbon type kasi mahaba yung mga anal fins nila. Yan. At uh, nandito pa mga kahabi dyan. Yan. So sa mga gino-grow out natin mga kahabi na one hundred pieces, kung naaalala nyo, naglagay tayo dito ng one hundred pieces. So nakikita ko mga kahabi na uh, maraming high fins dito at ribbon type na platys. Pero hindi pa natin yan ito-transfer kasi uh, hindi pa malaki. So palalakihin muna natin sila dito, tapos kapag malaki na, tsaka na natin ito-transfer yung mga high fins doon sa ating uh, breeding tank. Tapos yung mga hindi naman high fins ay i-out na natin agad. Ayan. So hanggang dito na lang siguro mga kahabi yung video natin ngayon. Ito yung update number twenty ng ating mini fish farm. Yan. So uh, again mga kahabi, uh, maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na suporta sa ating channel. At uh, sa mga bago pa lamang dito sa ating channel ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe at paki-like at share na din ng ating mga videos. At paki-hit na din ng notification bell mga kahabi para maging updated kayo sa mga susunod pa nating videos. So hanggang sa muli po mga kahabi, happy fish keeping!